Oktubre 17, alas 3:45 ng hapon. Nandito po tayo sa tahanan ni Kagawad Rodrigo Liwanag. Pinuntahan po natin siya dito sa Barangay Triala dahil po sa kanyang sinend na message na meron po siyang maibibigay na saklay doon po sa nangangailangan doon sa Sitio Balik-Balik Pakak. Ito po yung pinost natin na si Freddie Acosta na nadulas at nagkaroon ng fracture sa kaliwang pigi. At ito, nakikita nga po natin, ako, bagong-bago pa po yung saklay na ibibigay ni Kagawad. Kagawad, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Buti naman po at meron po kayong maibibigay na saklay sa kagaya po ni Kuya Freddie.
Opo, lagi naman po akong tumutulong po sa mga nangangailangan po, lalo na po pagka yung may mga lumapit po talaga sa akin. Talaga pong naging ano na ng ano ko po 'yon, gawain ko na po talaga na may once na po na may nakita ko nangangailangan, talaga pong binibigyan ko ng mga ano, na sa abot lang po ng aking mga makakaya, ganun lang po.
Ito po, binibili po nyo to.
Opo.
Nako. At napansin ko, Kagawad, medyo parang hindi po diretso lakad niyo, no?
Opo.
Ano rin po kayo?
Stroke survivor po ako.
Stroke survivor.
Opo. Magmula po nung ako'y naka-recover, na parang naipanata ko na po sa sarili ko na sa bawat nangangailangan po na ano na meron naman po akong maitutulong, talaga pong binibigyan ko po ng pansin yung mga taong lumalapit po sa akin.
Ayan, ako, maraming maraming salamat, Kagawad.
Opo.
Hulog kayo ng langit. <laughs> Di po ba? Eh, kung makikita nyo lamang po yung sitwasyon ni Kuya Freddie.
Opo.
At ito, kasama po natin yung nanay niya. Ayan. Dalawa lamang po sila sa bahay. At namamalimos lamang po si nanay.
Opo.
At si Kuya Freddie naman na nadulas, eh, manggagawang bukid lamang po.
Opo. Basta po ano, once po na meron akong dumating din po na extra ano, alam ko naman yung office ni Kuya.
Opo.
Sige po, Nay, at pag meron din po akong ano, may maitutulong pa po ako sa inyo na ano, ipagpapaalam ko na lang po kay Kuya ano, Diego.
Diego.
Ng anak nyo na saklay.
Opo.
Tinugunan po ni Kagawad Rodrigo Liwanag. Ano po masasabi nyo sa kanya?
Ako po'y taos-puso pong nagpapasalamat kay Kagawad Rodrigo Liwanag po.
Liwanag.
Talagang walang-wala po kami. Kaya ako po'y natuwa nung masabi po ni Sir Diego na meron daw po nga maibibigay po kayo. Sir, talagang wala akong maisusukling kundi panalangin para sa inyo na sana po lagi po kayong biyayaan ng Panginoon para makatulong sa mga katulad po naming mahirap.
Opo, Nay.
Maraming marami pong salamat sa saklay na ipinagkaloob ninyo sa aking anak.
O, Nay, idagdag niyo pa rin po ito, Nay. Oh. Meron pala yung aking ano.
Ayun ako. Nagbigay din ng 500 pisong cash.
Salamat.
Nako, maraming salamat po. Ano po pangalan ni Mrs.?
Consuelo po.
Consuelo. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo.
Opo.
Ayan. Thank you po.
Huwag kayo mag-alala, Nay. Pagka may dumating pa akong biyaya, alamin ko yung address niyo kay Ka Diego.
Opo.
At
Yun lang po ang maisusukli namin sa mga tumutulong.
wala pong problema. Opo.
Ang panalangin kayo. Opo.
Opo. Lay minister din po ako, Nay.
Salamat po, sir.
Lay minister po.
Salamat po, ma'am.
Ayun.
Lay minister din po ako.
Dito po sa Triala.
Sa Triala po.
Okay, salamat po.
Mo, palitan na natin itong kawayan, ha. Oh, ayan. Palitan na po natin yan. Para hindi na po, ano.
Maraming salamat po.
<laughs> Sige po.
Talaga po, ma.
Okay lang po, Nay. Okay lang po.
Oh, sige.
Oo.
Oh, akapin mo sige, Kagawad.
<laughs> Sige po.
Ay, naku, Diyos ko.
Para po pag sumakay sa tricycle, i-adjust nyo na lang
Ano,
Oo.
po.
talagang parang itinuro ng Panginoon.
<laughs>
Salamat po.
Sabi ko nga po, nawalan ako ng pag-asa.
Okay lang po yan. Konting ano lang po yan, Nay.
Sabi ko, 9 nyo pang ipinost, baka meron lang nakapagbigay.
Opo.
Sabi ko, eh, ay 6, 5.
Nakita po namin, October 6. Eh, pero nagbaka sakali pa rin po kami. Baka sakaling hindi na tugunan yung pangangailangan ni nanay. Eh, ako naman eh, laging meron na mga available na mga gadget na ganyan sa ano. Kaya, ayan, Nay. Hindi na, ilagay mo na sa pedestal to.
Madalas nga po ako pinapalitan at nawawala ko din po.
<laughs> Sige po.
Kaya
Maraming salamat.
Sige po, sige po.
Oh, Kuya Freddy, pasalamat na po kayo. Sige po.
Salamat po sir, kay Sir Kagawad Rodrigo po.
Rodrigo. Rodrigo Liwanag.
Rodrigo, sir. Salamat po sa kanang kan po ng saklay.
Opo. Ayan. Si Kagawad Rodrigo Liwanag ng Triala.
Kagawad Triala po.
Kaya tatanda mo po siya, ha.
Ah.
Binigyan din si nanay ng sariling tungkod.
Tungkod.
Ah.
At nagbigay din ng 500 piso.
Thank you po, sir.
Okay. Yan, itutukod na ni Freddy. Pero sabi ni Doc Lumang, huwag pepwersahin, ha.
Ah, sir.
Mababali.
Opo.